Yan guys, adi na kami sa Jelan Resort. Adi guys. Diyan na kami. Yung mga kaoropo do. Ay, mga kasama namin, mga pogi. Ito pa sila sa sulod. Busy pa sila, busy. Yan guys.
Dapat sila dire na
Yan guys, naghinlo may kuan guys.
Laki.
Naghinlo may isda. Sugbaon.
Puso nila sa bahan ng uling hatag.
Ito pa yung kuan guys. Kinilaw. Kilawon nga pusit.
Laki pag formal. Pakasarap.
Ito sarap ko. Apa yung ito din dire? Ayan.
Ini ganyan sniper. Tantaran. Pero ano gyapon nagyato?
Ito yung swimming pool guys.
Ay, hapit ra mo dinhi.
Ayan. So bali pangalawang beses ko na ito dito guys. To. Ayan, nung unang punta namin wala pa yung ano, wala pa yung basketball court. Ngayon na meron na. Ang ganda nito guys eh. Ang ganda dito, so meron papuntang dagat guys eh. Ayun. Ambot lang ko. Ay, guys na maghinlo sa mayari among kilawon. Ay, mga ukoy ah. Si ko ba si kuan ni Kustakle og si Justin Bieber. <laughs> Ay, human naman day. Human naman day. Pila din mo mutabang ni human na. <laughs> Ay kan may banggira pwede tadtaran.
Okay.
Ano banggira pwede tadtaran ba? Sige, kapalit og pusit kasi palitan. Panay? Ha?
Basi. Yung man na.
Merkado.
Mga merkado siguro.
Lamog lagaw dito. Ah, guys.
Ari. Adiloy ah. Ha?
Yan guys na. Kaya wala kami nagkarigo sa swimming pool, hadi kami sa dagat. Dahil sa dagat to, kay dalom. Taob sugad. Taob, maayo. Matinaw din tubig. Yung mga kasama ko guys. Ayun sila oh. Mamaya doon na daw sila maligo sa kwan, sa swimming pool na sila marigo. Dalom po. Taob. Sila.
Madalom na, madalom.
Dalom na, no? Dalom na. Basta ina naga itom. Ang dalom sa na didi oh. Dili na kay kuan na, naga kantil na sila.
Ay, wala dyan, madalom. Kaya picture pa kita sa ubos.
Ini ninda kuan guys oh.
Hindi kami dati nagpicture ni Kimber. Ubos. Hindi tayo magpadalo.
Ini siya pwede man siya kuan.
Di man maagi di daw. Oo.
Ha?
Walang ginbutong ata, ginbutong.
Ano na hagdanan? May hagdanan nila na ibutang ninda kaya matabo ka pa kadto.
Kaya mga sabi sa itong babae na dili pwede kayo nag
Mabalod.
Mabalod gani.
Napuno sa tubig, hindi napuno sa ihi.
Bari.
Hindi namin.
Bari manggaling na inda ko ano.
Dito lang ano yun.
May basura ka dalas da. Di pa ba yun?
Ayan, ganda dito sa Jelan Resort guys. Yan. Yan, kita pala dito yung Bulkan Mayon guys oh. Na Gila na yun oh. Bulkan Mayon. Dito yan sa Bantigue, Masbate guys. Yan oh. Yung Bulkan Mayon guys, napakataas. Yung kanyang <clears throat> katawan, pinapaligiran ng ulap. Ayan, try natin i-zoom guys ah, yung Bulkan Mayon. Ayan, zoom natin guys para makita niyo yung Bulkan Mayon dito sa Masbate guys. Kita dito sa Masbate yung Bulkan Mayon sa Albay, Bicol. Albay, Bicol ang Bulkan Mayon dyan, no? Albay, no? Ayan, sa Albay, Bicol yan guys. Ayan, oh. Ayan, subukan natin lapitan guys. Ayan, oh. Napakataas guys, oh. Ng
Hindi, maganda yung naka-live.
Bulkan Mayon. Ayan. Medyo malabo na yung aking camera.
Iba yung naka-live po kami.
Ayan, try pa nating lapitan guys. Ayan, oh. Ayan, so kita niyo na guys, no? Medyo nag-blur na yung aking camera. Ayan guys, oh.
Pangit man pag nakaano.
Oh, kitang-kita siya dito guys sa Barangay Bantigue, Masbate.
Okay man na kayong good game.
Ayan, sakop ng Masbate guys. Kitang-kita yung Bulkan Mayon. Ayan, oh. So yung Masbate City andun lang guys, oh.
Live ini.
Yung Masbate City andun doon. Hindi siya makita na tabunan siya guys.
Sige rin mama ka na. Maganda, maganda ito.
Ito yung kanilang floating cottage. Ayan guys, oh. Ito yung kanilang floating cottage.
Ano sa ano? Uy, bawal na RG! Eh, matalo. Abot mo?
Ayan yung mga kasama ko guys, oh. Mabaw yan dito. Kasi meron siyang daanan papunta doon, oh. Yan, oh. Pero pag yan, oh, malalim na yan, yan, oh. Dalom na sa mga gilid-gilid. Yan, oh. Yan.
Ay, oo. John?
Taod-taod pa. Ayan. Ayan, so kung may mag-date pala dito guys, no, wala silang takas guys. Ayan, yung may mga ginagawang masama dito guys, walang takas. Ayan, may CCTV pala dito guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, meron yan CCTV guys. Ayan, so yung may mag-date dito, no, so kitang-kita sila guys. <laughs> Wala silang takas. Ayan, maganda pa naman dito guys, oh. Mapresko. Ayan, oh. Ayan, so ako, solo lang ako dito guys, solo lang. Wala ako itong kasama. <laughs> Yun sila, oh. Ligo sila doon. May lang ako maligo, mainit pa.
Ganda dito guys. First time kong makita yung Bulkang Mayon guys, oh. Bulkan Mayon. Sakop ng Albay, Bicol Albay, ay, Bicol Albay. <laughs> Di na, nabubulol na ako ah. Ayun guys, oh. Napakataas talaga ng Bulkang Mayon, oh. Kitang-kita mo talaga siya guys. Yun oh. O doon sa Milagros, hindi siya makita doon guys. Sa Milagros. Nung pumutok yung Bulkan Mayon, abot dito yung kanyang ano, yung tawag doon, yung usok niya guys, yung abo. Yung pumutok ang bulkan, oh. Ayan, yung mga kasama ko doon guys. Maya-maya, maligo na rin ako maya-maya. Ayan, so shoutout pala lahat sa aking mga supporters dyan. Ayan, sa mga ka-team ko. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta guys, no?
Ayan guys, gabi na. Ayan oh. Yan, so yung oras ngayon guys no, nasa 6:48. Ayan guys oh. Yun oh. Yan, sarap maligo guys no.
Ayun, so ngayon ay pauwi na kami guys, no? Pauwi na kami kasi gabi na. Kasi uwi pa kami ng Milagros. Medyo malapit lang naman pero yung biyahe. Saka yung driver namin nakainom niya, si Busing. Sa yung magdra-drive. Medyo nakainom na siya guys. So yun lang guys, no? Maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong suporta guys. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, bye bye guys, bye bye.